Grabe kadagko at sobrang presko talaga ng mga isda na titirahan natin ngayon at di basta-basta dahil kikilawin natin na pinakamasarap talaga sa buong mundo at for sure na mabubungkag na naman natin ang mga bahaw nito, kaya samahan niyo kami. For today's video, pagising namin sa umaga at pagtanaw ko dito sa Sudan, ay naku, ginamos naman talaga. Kaya naman hindi na ako nagpaduha-duha, tumingin ako sa bahaw dahil pupunta kami ng dagat at doon na kami mamamahaw. Sa puntong ito, paggawas namin ni Ivy, nakita namin yung mga bakti namin na talagang gumagawas na. Nagpasurang-surang pa talaga to sila. Naku, pag napungot ako dito, ginamos pa naman Sudan ko, baka malitsyon ko to nang wala sa oras. Pero sa puntong ito guys, presko yung titilawan natin ngayon at mga napakadagko ng mga isda. Kaya naman bumiyahe na kaagad kami na Ivy papunta sa kadagatan namin. At as you can see naman guys, talagang namimiss na namin magkilaw rin. At dito nga guys, nung nakikita nyo, nagpakuha nga pala kami ng kawayan dyan dahil magtutukod kami dito ng talagang floating cottage dito sa dagat namin para hindi na kami mangawat ng gakit. At pagkatapos madiskarga yung aming kawayan, dumiretso na kaagad kami dito sa dagat namin. At pagtingin namin, saktong-sakto si Uncle Lilik nanguha ng madanggit niya at pinukutan na napakasarap naman talaga. Naku, kikilawin namin to at napakapresko pa, hindi pa siya nakatilaw ng ice. At dito napakadagko at napakapresko talaga ng mga isda yung kuha ng Uncle Lilik. Pero yung mga maliliit lang yung kikilawin natin dahil medyo bukugo na yung malalaki kapag kinilaw natin. Pero kapag nagtuwa ka at sugba, naku, sulbad rin tong mga dagko, pero mahal-mahal nga lang. At sa puntong ito, pagkatapos namin magpalit ng maisda dito, nagsawsaw muna ako at hininawan ko na kaagad yung ating kikilawin dahil wala pa kaming pamahaw na Ivy, pinaspasan ko na kaagad to. At as you can see naman guys, talagang pakalingaw talaga namin dito dahil dalawa lang kami at napaka-peaceful pa. Kaya asar tong gamos dito guys, talagang sulbad rin yung pamahaw natin dito. At as you can see naman guys, ganito talaga kami dito kapag napupood trip at wala kami sudan sa bahay. Totoo yan guys, talagang pumupunta kami dito sa dagat, parisan mo lang yan ng tinapa at kinilaw. Naku, paits na paits na talaga yan. At dito sinukaan ko na kaagad yan para hindi na tayo malangan. At binitikan ko na ng asin at kinumkumot ko na. Ganito lang pala tayo magkilaw dito guys, talagang napaka-basic lang. At siyempre yung makalamasan natin, ibutang na naman natin dyan. Yan yung magpapalasa sa ating presko at napakasarap pa na kinilaw. At puslan man ginamos yung ating sudan, kaya naman ito na lang yung papahimungtan natin, itong kinilaw na napaka-presko pa. At dito guys, sulbad rin naman yung pamahaw natin dyan. At piktusan mo lang yan ng kaunting sili para mawala yung malangsa-langsa niya. At bitsinan mo, asinan nyo. Naku, paits na paits na talaga yan. Hindi na talaga natin ibabaylo yung ginamos dito. Actually guys, hindi rin kami namimili ng mga ginamos. Kumakain rin kami niyan. Actually nga, isang buwan na kaming kumakain ng puro ginamos. Kaya naman natatakhan na talaga kami at medyo sumul-sumul rin kapag isang buwan ka nang kumakain. Kaya itong kinilaw na naman yung ating bibirahan dyan. At medyo matagal-tagal nga tayo hindi nakablog. Gawa ng sige uwan talaga dito sa amin. Medyo nakakapuluho talaga mag-vlog pag palaging umuulan. Napakatugnaw talaga. At ngayon dahil medyo umaliwalas na ngayong panahon, tinaiming rin namin sa kagusla namin. At ayan nga guys, di na kaagad namin yan pinasaylo. Binungkag na kaagad namin ay yung bahaw. At as you can see naman guys, napakasarap naman talaga dito. At as you can see naman guys, kung bakit nagtataka kayo, medyo lubog-lubog yung tubig namin. Gawa ng palagi talagang umuulan dito sa amin. At medyo lapok-lapok rin dito dahil tunga kami ng katunggan. Pero naku guys, asaram ng lapok o kaluyan, medyo masarap-sarap rin namin yung kain namin dito. At kung nakikita nyo guys, hindi talaga kami nagpapadisturbo na Ivy dito. Ganito yung maputripa namin na pinakadabis talaga. Lalo na kapag pamahaw guys, ay naku, talagang hindi mo ibabaylo yung kinilaw na napakasarap naman talaga. Ay talagang magugusla ka sa kakapanood dito sa amin. Dito nga guys, talagang hindi na ako nakaantos. Inalsal ko na kaagad yung ating plato dyan na napakasarap naman talaga dahil talagang pinakapaborito ko yung kinilaw. Sinagulan ko nga pala yan ng bat guys para mas maging masarap at mas maging malasa. Nakapalit nga pala kami ng bat na hiniwa na daan.
Goods na goods na rin pala yan. At ito talaga yung pinapangarap ng lahat. At hanggang dito na lang muna siguro kami guys. At kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.
So ayun guys, ito ang ninety-five G L at dito napakaganda talaga at ito yung pinakabagong laro at napakabilis talaga ito mga paldo guys. Ito yung pinakapaborito kong laro, Super Ace. At alam nyo ba guys, mamimili pa rin kami ng mahatagan guys. Kaya nasa comment section yung link, huwag na kayong magpadugay-dugay pa.